Ayan mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan. Ayan, ngayon mga gawiks, sa araw na ito, ang gagawin natin ay magbabalo tayo ng ating mga bunga dito ng bayabas mga gawiks. Ayan. Marami na kasi itong bunga ngayon, kaya dapat natin na ito ay balutin para maganda ang kanyang paglaki, hindi siya masira, makaiwas na makagat ng mga insektong lumilipad, no? So ayan. So marami tayo ditong mga bunga ngayon na dapat na nating balutin mga gawiks. Ayan. So ito nga ang ating namarkot, no. Ayan. Ang namarkot natin na sanga mga gawiks, marami na siyang ugat na pwede na natin yan i-transplant. Ayan. So dalawa yan mga gawiks, dalawang sanga ang ating minarkot. Yung isa nandun sa kabilang puno, no. Yan. So dito yung ating mga bunga na marami na siya ngayon na palaki na ng palaki, kaya dapat natin na babalutin yan. So magbabalot tayo ngayon yan mga gawiks sa lahat ng mga bunga na nandyan, sa abot lang ng ating makaya sapagkat marami na yan eh. Ayan, no. So yan dito sa mababa. At doon pa, yan, dito pa sa taas. Ayan, marami doon sa taas mga gawiks. Yan. So dito yun. Ayan. So dito sa kabila mga gawiks, sa kabilang puno, marami din at may nabalot na ilang bunga. Yan. So ang ating isa pa na namarkot mga gawiks ay pwede na natin din to matransplant sapagkat marami na siyang ugat. Ayan, makikita natin yung mga ugat diyan mga gawiks, no. Yan. So marami na rin itong bunga na pwede na rin balutin, pero medyo maliit pa to dito mga gawiks. At meron na rin mga malalaki na nabalot. Ayan, oh, ang dami na rin nabalot diyan. Yan. Mga nabalot na mga bunga mga gawiks. Sapagkat medyo malaki na. Ayan, katulad niyan mga gawiks. Oh. Ayan. So babalutin na natin ngayon ang mga bunga dito sapagkat nga ay ngayon tayo ay medyo hindi na ganong busy. May time na tayo para magbalot niyan. So dito sa maliit na sanga mga gawiks sa baba, alam ko may bunga to dito mga gawiks. Ayan, oh. So dalawa sana yan, pero yung isa ay hindi sinuwerte. Mukhang kinapos ang kanyang buhay. <laughs> Nawala ang isa, isa na lang. Yan. Magbalot tayo ng mga bunga dyan ngayon mga gawiks, no. Yan. So yung ating bagong transplant nakaraang mga nakalipas na buwan mga gawiks, ito na yun. Hindi na nga natin nasikaso, no? Hindi natin nalinis sa baba, pero makita natin yung kanyang mga bunga. Ayan. Yan yung bago nating puno ng bayabas at madagdagan niya ng dalawa mga gawiks dahil sa yung ating namarkot, no. Yan. Ay pwede na yun. So ito, ayan, apat na pirasong maliliit. Ito medyo malaki na, papalaki na yan.
So marami siyang maliit ngayon mga gawiks. Ayan. Ayun oh. Wow. So maliit pa lang na puno. Yan ang kagandahan sa markot na puno ng kung ano mang kahoy yan o bunga o punong kahoy, mangga man, bayabas man o ano, basta na markot ay maliit pa lang nagbubunga na. So ngayon ay magbalot na tayo, mag-start na tayo magbalot. So ito mga gawiks, ang babalutin natin. Yan. Lagyan natin ito mga gawiks, no. Ayan. So pagkatapos yan mga gawiks ay pwede pa natin balutin ng plastic yan para pagka may time tayo, plastic ang kasunod para hindi siya mabasa, no. O kung walang time, okay na rin yan, basta hindi lang malaglag yung ating balot, no. So yan, marami pa tayong babalutin. Ayan. So start na ako magbabalot ngayon yan mga gawiks. So ang ating pangbalot ay nandito sa baba. <laughs> Ayan. So ito yung gagamitin natin. Ayan. So yan ay ating gamitin sa pagbalot sa ating mga bunga. Ayan, mga bunga natin ng tuloy ko lang ito mga gawiks, yung bunga ng ating puno ng bayabas, no. Tuloy ko lang ang pagbabalot dito. Ayan. Para matapos na to. So ayan na nga mga gawiks, no, mayroon na tayo mga ilan na mga nabalot dito sa kabilang side. Ayan. So bilangin natin ngayon mga gawiks kung ilan na yung ating nabalot, no. Umpisa natin dito. Isa, yan, dalawa, tatlo, yan, apat, yan, lima, uy, anim, dalawa, bali walo, 8, tapos may isa pa dyan, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ayan, 16, 18, 19, 20, 21, ayan, 23, 24, 25, ayan, at saka dalawa, dalawa, apat, 29. So dito mga gawiks, pang 30 at pang 32, yung dalawang nasa ilalim, no, nilagyan natin ng tali sapagkat maliit lang yung sanga, no. So ayan yung dalawa mga gawiks, nakalaylay sa baba, kaya tayo ay magtatali. Ayan, tatali natin para tumaas siya, no, hindi siya nakalaylay, may suporta. So tatali ngayon natin dito mga gawiks. Ayan, para hindi lang lumaylay, no. Ayan yung dalawa na yan mga gawiks. <laughs> So ayan ang dalawa. Ayan, nakalaylay kanina at tinali natin papunta dyan sa isang sanga sa taas. So, ayan, marami pa doon sa taas mga gawiks at mamaya ko na ipagpatuloy yan, no. Mahigit 30 na yung ating nabalot. Ayan, ang dami pa dyan na ating nakita. Mamaya na tayo.
Pagpatuloy natin mamaya yan. So ayan mga gawiks, no, ipagpatuloy natin yung pagbalot natin dito. Nasa kabilang side na tayo, no, yung ating pagbabalot ng mga bunga ng bayabas. Ayan, doon sa kabila ay nandoon na ang mga nabalot natin sa kabilang side kanina at ngayon pinagpatuloy lang natin, no. So ayan, balutin na natin yung mga yan mga gawiks. So dito mas marami tayong mababalot dito ngayon. Dahil sa dito ay mas nakita natin ang bilang nila na hanggang sa taas marami pa. So ito naman ay para lang to sa paglaki nila ay hindi sila masira dahil sa may mga insekto na kumakagat. Balot-balot tayo para marami tayong mas magandang maharbis na bunga ng bayabas. Ayan na, nakatatlo na tayo, no. Yan, sapagkat isa lang ang nandito. Dito dalawa. So dito naman tayo ngayon, ayan. So ito, dalawang piraso to. Sinasama natin yung kanyang dahon dito na malapit para ito ay suporta din sa ating pangbalot na hindi malaglag. Yung dahon niya ay yan din ay pampasikip sa loob para hindi malaglag kapag ka may hangin. Kaya ang dahon ay sinasama ko sa loob. So ayan ang dahon natin nasa loob para yan ang parang nagpipigil sa ating pambalot. Samahan natin ang dahon para sumikip sa loob ang dahon. Hindi siya basta-basta malaglag kapag hinangin. So yan. So mas marami tayong nababalot na bunga ngayon mga gawiks. First time ko tong magbalot ng ganito karami na bunga niya, no. So dati-dati hindi ganito karami. Yan, kasi parang ngayon halos sabay-sabay silang nagbubunga lahat ng sanga. So yan, tapusin ko lang dito banda mga gawiks sa pagbalot, no. Hanggang sa matapos tayo dito sa puno na ito at mamaya doon naman sa kabila sa isa. So ayan mga gawiks, ang ating babalutin ngayon ay ito na namang nasa taas, no. Ayan, ang ating ginamit ngayon ay mga plastic na. Naubos na yung ating binalot na ganito. Wala na tayong ganito mga gawiks at plastic na yung gamit natin. So ngayon, umpisa na natin to sa ating pagbalot ng plastic. Yan, itong dalawa mga gawiks, ito yung nasa taas. Yan ay ating balutin ngayon, no. Yan.
So plastic na itong ating gamit ngayon para mabalutan lang natin lahat yung ating mga bunga dito ng bayabas. So ito naman ay butasan natin para hindi siya pawisan sa loob. So yan, marami pa yan doon sa taas mga gawiks na ating babalutan ng plastic. So ayun, nakatapos tayo dyan. So doon sa taas, ang dami pa doon mga gawiks, no. Babalutin ko pa yan lahat. So balot-balot. Ayan. Para lang maka-harvest tayo ng magandang bunga. Hindi siya ma-reject, hindi siya masira sa insekto. Maraming mga kumakagat kasi dito mga gawiks ng mga insekto, no. Yan ay ating naobserbahan palagi dito sa ating mga tanim. So hindi naman pwedeng isprayan to ng pang anti-insekto mga gawiks kasi kakainin natin to kapag ka mahinog eh. Nakain natin. Balot-balot. So ayan. Ayan pa tayo dito sa baba mga gawiks. Ito. Sayang to, isang piraso. Balutin na natin to. So ayan, yung doon banda mga gawiks ay hindi natin maabot. Tayo ay lilipat doon sa kabilang side. Doon tayo magbalot, no. Ayan. So ayan na mga gawiks, no, ang ating mga nagawang pagbalot dito sa ating mga bunga ng bayabas at ayan na nga, namumuti na. Ayan. So halos lahat na ang nabalot natin, no. Ayan, antayin na lang natin sa susunod na mga paglipas ng linggo. Maaaring may mga maharbis na tayo dyan sa kanilang paglaki. So ayan. So marami-rami ngayon itong mga gawiks na ating nabalot. Ayan. Dahil sa naubos na nga yung una nating gamit na pangbalot, kaya ang ginamit natin ay plastic na. So ayan, may mga maliliit pa, no.
Yan. At saka itong ating namarkot, marami ng ugat, dalawa yan. Pwede na natin i-transplant lang pag may time tayo sa hapon mga gawiks. So yun lang mga gawiks, no. Yan, ito lang ang ating natapos na nabalot ang puno na ito. Yung isa doon sa kabila. Ayun doon. Ayan. Wala pa tayo dyan. Sa sunod na lang yan. At ito lang muna ang ating natapos ngayon dahil sa hapon na at siyempre time na. Time na tayo ay magpapahinga. So yan na ang ating antayin. Siyempre ang ating pag-harvest dyan, paglaki nila. So bye bye, yahoo! Maraming salamat sa lahat dyan, sa mga nakasuporta na walang sawa, na lagi kayong nandyan sa tuwing tayo may premiere sa ating mga upload video. So bye bye, yahoo!